Ang pagbasa sa Banal na Ebanghelyo ayon kay San Marcos. Nang panahong iyon, winika ni Jesus sa mga tao, ang paghahari ng Diyos ay matutulad sa isang naghahasik ng binhi sa kanyang bukid. Pagkatapos niyan, magpapatuloy siya sa kanyang pang-araw-araw na gawain. Tutubo at lalago ang binhi. Hindi niya nalalaman kung paano. Ang lupa ay siya nagpapasibol at nagpapabunga sa mga pananim. Usbong muna saka uhay, na pagkatapos ay mahihitik sa mga butil. Pagkahinog ng mga butil, agad itong ipagagapas sapagkat dapat nang anihin. Saan na natin ihahambing ang paghahari ng Diyos? Sabi pa ni Jesus, anong talinhaga ang gagamitin natin upang ilarawan ito? Tulad ito ng butil ng mustasa, na siyang pinakamaliit sa lahat ng binhi. Kapag natanim na at lumago, ito'y nagiging pinakamalaki sa lahat ng puno ng gulay. Nagkakasanga ito ng malalabay anupat ang mga ibon ay nakapamumugad sa mga sanga nito. Ang salita'y pinangaral ni Jesus sa kanila sa pamamagitan ng maraming talinhagang tulad nito, ayon sa makakaya ng kanilang pangunawa. Hindi siya nangaral sa kanila na hindi gumagamit ng talinhaga, ngunit pinapaliwanag niya ng sarilinan sa kanyang mga alagad ang lahat ng bagay. Ang mabuting balita ng Panginoon. Magandang umaga po sa inyong lahat. Uh, Happy Father's Day sa ating pong mga tatay na nandito ngayon. Palakpakan po natin ang ating mga ama. Napakaganda po ng mga pagbasa kasi matutunghayan natin yung dalawang puno na binabanggit. Yung puno ng gulay na mustasa, pinakamaliit sa mga binhi pero pinakamalaki sa mga gulay, anupat nakapamumugad ang mga ibon sa mga sanga nito. Bukod pa sa kabutihang dinudulot nito sa katawan ng tao. Sa unang pagbasa, nandun din yung larawan ng puno ng sedro o Lebanon cedar, na isang napakagandang puno na sinasabi ng Panginoon, tinanim niya sa taluktok ng bundok upang maging silungan at pagmulan ng buhay ng tao.
At nandun din na nakatama ang mga pagbasa na ito sa araw na ito na inaalaala at pinararangalan natin yung ating mga ama. Sa harap din ng mga kasalukuyan na nandyan na napipintong batas ng diborsyo na alam natin na magpapahina na sandigan ng ating buhay, ng ating pamilya. Kaya nga meron po tayong signature drive. Kaya kung di pa po kayo nakapirma, magandang ilagdan niyo po yun. Maliit yung bagay na gagawain natin, maaaring di nila papansinin. Pero ang pinakamahalaga po sa ating mga sarili, na maliwanag sa atin na mahal natin ang ating pamilya, mahal natin yung ating mga magulang, na nagmamahalan yung ating mga magulang at mag-asawa sa kabila ng mga maaaring kahinaan at pagsubok na maaari nilang harapin. Dahil ang mag-anak, yan ang sandigan, yan ang silungan na puno ng kahit na sino sa atin na mga anak. Tatlong bagay po yung binabanggit sa pagbasa na maaari nating masabi na nangyayari sa binhi, nangyayari sa ating buhay, at lalong higit, napakagandang larawan na nakikita natin sa ating mga magulang, partikular sa ating mga ama. Una, it gives life. Yun po yung unang-una. Na yung binhi na matatanim, na matutuyo, mababaon sa lupa, nagkakaroon ng higit na kaganapan sa pag-aalay ng kanyang sarili upang magbigay ng buhay. At yan ang istorya ng mga magulang natin, na sila ay nandun at pinagpapasalamat natin una't higit sa lahat na hindi tayo magiging tao at hindi tayo magiging lubos na mga tao. Kasi isang bagay po yung maging tao at ibang bagay yung magpakatao. Ang gabay natin po dyan yung ating mga magulang. At ang ating mga ama, sa tatlong letra ng tawag natin, Dad. Diba? Yung letter D, yan po yung binibigay sa atin. Sa pagbibigay sa atin ng buhay, hindi lamang tayo binigyan ng buhay, kundi binigyan din ng direksyon yung ating buhay. Hindi masyadong masalita yung ating mga ama. Pero pag nagsalita naman, busog na busog ka sa sermon. Kasi talagang malaman pagka pinangaralan ka. Naalala ko po yan sa papa ko.
Pag talagang hindi mo tinama, inabutan ko pa po yung kahigpitan nun eh. Dahil ang papa't mama ko po ay batang nag-asawa. At twenty-two, pinanganak po ko nun eh. Kaya yung age difference po namin, maikli lang. At napakatigas ng ulo ko pa po nun nung bata ako. Kaya pag hindi mo tinama, tatamaan ka, di ba? Pag hindi mo nakita, makikita mo. Pero alam natin, yung tough love na yan ng mga magulang nung araw, eh dahil gusto lang talaga tayong magkaroon ng malinaw na direksyon sa buhay. Hindi pwedeng yung gusto mo, gusto mo. At sunod-sunuran ka. Sila yung magtuturo sa'yo dahil nakita nila yung buhay. Ikaw ay patungo pa lang. Hindi mangyaring sila yung susunod at ibibigay ang luho mo sa bandang huli, magkasakit ka at mahinang klase ng pagmamahal. So they, they give us direction. Pati sa pag-aaral, nandun. Kailangan talagang pagsumikapan mong mag-aral. Nalala ko na pag sinesermonan po kami, ayoko makakakita ng line of seven sa card. Hindi ko kukunin yan. Kaya mama ko po lagi kumukuha. Hindi siya nakakuha ng card ng elementary. <coughs> Pero, nandun po yung talagang iayos mo. Dahil ang ating mga ama talagang nandun nagsusumikap na talagang tunay na makapagbigay ng silong, tunay na makapagbigay ng proteksyon, tunay na makapangalaga sa buhay ng kanyang mag-anak. Ikalawa, the seed grows. Lumalago. At sa paglago, sa pagtanggap sa salita ng Diyos, ganun din. Kaya nga ang mga magulang, ano, ano yung ibinibigay sa atin na pangalawa ng ating ama? Attitude. Tinuturo sa atin. Ano yung dapat na mga maging disposition natin? Ano dapat yung maging mga pahalagahan natin? Dahil yung, sa paglago, lumalago tayo hindi lang sa edad. Lumalago tayo sa karunungan sa buhay. At ang unang paaralan natin, bago pa tayo dinala sa paaralan, ay sa bahay. Kaya nga maski nung dati, pinag-aaral kami sa Catholic school dahil siyempre para maturuan ka habang bata, mamulat ka sa pananampalataya. Pero kung minsan matigas pa rin yung ulo namin, sisermonan kami. Yan ba tinuturo sa inyo ng mga madre <laughs> doon sa eskwelahan?
At pagdating sa bahay, siyempre, sila yung pangunahing tagapagturo. Maging simple lang kayo, huwag kayo maging mayabang, huwag kayo maging mapanglait sa kapwa, huwag kayo maging maramot, matuto kayo maging masipag, matyaga, lahat. Ang mga bagay na yan matututunan natin sa ating mga magulang. Naalala ko nga po nun, bata pa po kami, tinuro-turoan kami magtrabaho. Alam namin kung ano yung sa negosyo, eh, sa gasolinahan po kami lumaki. Kaya bata pa lang, kahit gabi yon, gumising ka, samahan mo yung driver para alam mo kung papaano. Titingnan mo lang naman, bibisitahin mo yung ibabaw, saka yung... Kaya lang, pahirap ang gumising. Talagang ang bigat-bigat ng paa ko po pag gumigising, kailangan bang sumama talagang ganyan. Hindi ko makalimutan po no minsan, kasama po ako ng truck, nahuli kami sa curfew. May martial law po nun eh. Inabutan kami doon sa Bocaue. So, inimpound yung truck dyan sa Malolos, sa Camp Alejo. Kinaumagahan, hinahanap na kami. Mahirap maghanap po nung nahuhuli ng araw. Sinuyod nila bawat munisipyo. Meycauayan, Marilao, hanggang natuntun doon, dinala doon. Nandun na po ako sa, sa kulungan, nakita ko nung pulis, bata. So pinalabas po ako ng selda, doon ako pinatulog sa kama ng mga pulis doon sa barracks. Nung kinaumagahan, ginising po ako, pinagwalis na ako ng presinto. Kasi nagwalis naman po ako. Pagkaraan nun, pinagdamo na kami doon sa likod. Ewan ko kung iba sa inyo nahuli nung panahon na yon. Pero nung time po na yon, mayor pa ng Meycauayan yung lolo ko. Maya-maya, siguro mga alas diyes na po yun, dumarating na ngayon yung mga papa, tito, natuntunan na nandun kami. Pinatawag ako ng pulis. Sabi ng pulis, ba't di mo sinasabing apo ka pala ng mayor? Ang sagot ko po, hindi niya naman po tinatanong eh. Ang daming bagay matututunan po natin sa ating mga magulang. Nababalikan na lang natin later on. At salamat sa mga magulang natin, lalong higit sa ating mga ina at mga ama na partikular na kinikilala natin ngayon. Dahil kahit sa mga maikling salita o sanda-sandaling mga bagay, sa kabila ng kanilang mga kahinaan at pagkukulang, binibigyan ng direksyon yung buhay natin. Tinuturo sa atin kung ano yung dapat na maging ugali natin, asal at pananaw sa buhay. At sa huli, Nandun na ang binhi, hindi siya makapagbibigay ng buhay, hindi siya patuloy na lalago kung hindi siya magko-cooperate sa Diyos. Dahil ang tunay na nagbibigay naman talaga ng buhay at nagpapalago ay ang Diyos. Kaya nga, ang pamilya, nilikha yan ng Panginoon. Ang mga magulang, ibinigay yan ng Panginoon sa bawat isa sa atin upang maging daluyan at kasangkapan para tayo lumago sa pag-ibig at kabutihan ng Diyos. Kaya nga yung pangatlo na letter D, pagkaraan ng direct, direction, attitude, yung panghuling D, divine. Kasi kung mayroon napakaganda na iminumulat sa atin ng ating mga magulang, lalong higit ng ating mga ama, yung pagmamahal sa Diyos. Lumaki po kami na bago kami mamasyal, pag pumupunta ng Quiapo, pag merong pelikula si Charles Bronson o si Roger Moore, di ba? Sa Odeon, sa Ruben, di ba? Yung mga sine nung araw na nandyan. Ang unang stopover namin, Quiapo. Mamamanata sa Poong Nazareno, pagkaraan, kakain ng mami sa Henwa. Di ba? Yun po yung mga kainan ng araw dun eh. At pag hindi nakapunta dun, magdadasal. Pag araw ng linggo, magsisimba. Mga bagay na pagbabalikan natin sa kabataan, hindi mo pa kagad lubos na maunawaan. Ngayon, yung ibang mga bata, hindi nila masyadong ramdam yan kasi meron ng mall eh. Anong araw, wala pong mall. Ang pagkakataon mo lang talaga para makalabas at makapamasyal, eh sumama kang magsimba. <laughs> Kasi yun lang talaga yung legit na labas kung tutusin. Pero yun po yun napakahalaga. Hindi ko kailanman sinabihan po ng mama at papa, anak, magpari ka balang araw. Wala pong ganon. Ang sinabi lang sa amin, lagi kayo magdasal na kayo maging mabuting tao. At nandun na hilingin ninyo na, na kayo ay nandun na pagpalain ng Panginoon. Kaya nga po, pag nagdadasal kami nun, kinukwento ko nga sa inyo, inip na inip ako. Kasi ang tagal magdasal ng mama at papa. Sinasabi ko lang, kakatiting lang naman yun, dadasalin eh. Huwag kami magkasakit. Layo kami sa masamang loob. Lumago yung kabuhayan. Makabayad sa utang. Nasabi ko na lahat. Hindi pa tapos. Tapos pag hinabol ko po yung T V, hindi ko na inaabutan. Biniyak na si Voltes five. Kasi Biyernes yun, pag araw ng Quiapo, hindi nagdasal, nagpunta doon. Pero sa kabila ng lahat po ng yan, Yung paglapit sa Diyos, yan ang napakagandang itinuro at binahagi sa atin ng ating mga magulang. Ang Papa, bagamat labing tatlong nabiyudo pagkaraan ng mama mamatay, hindi siya nakalimot sa pagdadasal. Tuwing nagkikita po kami, nagdadasal kami. Pag nagtumawag yan, sasabihin, nanood ka ako sa online. Pagkaraan, saka pa siya magsisimba. Kaya nga, kung meron tayo talagang masugid na tagapanalangin, yan yung ating mga magulang. Hindi lamang tagapagbigay sa atin ng buhay at direksyon, nandun na sinasamahan at tinatagubilin tayo sa Panginoong Diyos. Kaya nga, salamat sa ating mga ama. Patuloy natin sila ipagdasal, bigyang katuparan ng kanilang mabuting layunin at pagmamahal para sa atin kanilang mga anak. Palakpakan po natin ang ating mga ama.